Linggo-linggo, hindi mawawala sa aktibidad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pamamahagi ng tulong sa mga magsasaka, lalo na sa mga naapektuhan ng El Nino. Kinikilala ng Pangulo ang malaking papel ng mga magsasaka sa pag-unlad ng bansa, kaya't bukod sa tulong para sila makabangon, tinitiyak din ng Pangulo na magkakaroon sila ng sakahan na kanilang pag-aari. Tunghayan natin ang mga kwentong ito mula sa ating Pangulo at mga magsasaka. Narito po.
Ako si Teofila Botas, minyo ni Pablo Botas. Nag-edad og si Pablo Botas og 81, ako nag-edad og 80. Kaagi gid mi diri nga magkaon og balanghoy nga raspahon ra namo. Unya magkuan og kamuti. Bisag way bugas, nabuhi ra mi. Naanad na pod, nakakat-on ra mi ani. Aning kamot lang gihapon mi, bahala og wala pay titulo, naning kamot ra gihapon mi nga maka panginabuhi ni aning area nga among gitikad. Kay nagda misalig naman gid mig maayo sa agrarian nga mao na nay among maangkon pohon.
Ang kaning sa agrarian reform, usa ka kaayuhan sa mga Pobre.
pobre.
Kaya ang wala yuta, tagag yuta.
Boy, ani ang atong titulo nga nadawat gikan kang sa Agrarian Reform, pinirmahan ni BBM og ni Conrado Estrella III.
Salamat nga niya na.
Malipay na ka ani, boy.